And yun, what's up mga master? Ako naman po ito, si Bert Fortea, and today ay lalabas na naman po tayo at pupunta na naman tayo sa isang kliyente dahil mayroon na naman tayong meeting for the music video na gagawin. Actually, ito ay si Sir Mark Ray. Nakatrabaho na natin siya sa music video na Basta't Kasama Kita. Pero this time is kasama naman yung mga ibang mga hip-hop rapper sa Navotas, which is ang title nito ang gagawin namin ay Armado Music Video. Yan mga mala gangster-gangster yung concept nito. So bahala na kung ano yung mapag-uusapan mamaya. Ano ba? Ang oras ngayon ay 12:43 pa lang. And then ang usapan ay alas 3, dapat andun na ako sa Navotas. And then napag-aralan ko na yung mapa, kung ano yung sasakyan, kung saan ako bababa dito sa aking cellphone, sa GPRS, at okay naman, alam na natin yung lugar. So pupunta na lang natin siya, pero dahil maaga-aga pa, yan, nakabisa tayo. Okay, nakabisa tayo, and plano natin dumaan muna sa Kalaw para naman mabisita natin si Pinoy Agimat dahil matagal na natin hindi siya napupuntahan. So dalawa pupuntahan natin, sa Kalaw and then sa Navotas for the pre-production. Okay, so samahan niyo ako dyan. Dalawa pupuntahan natin.
So, yan po mga master, no? Papunta po tayo dun sa Kalaw. Then yung likod po natin ngayon dito, kung makikita nyo sa Robinson. Napakadaming tao ngayon dito kung makikita nyo. Kasi ang gilid ko ngayon dito yung Kurt Justice. Yan. Dito tayo sa street ng Orosa Street. Papunta to ng kila Pinoy Agimat. Ito yung lagi kong dinadaanan usually. Kasi ito yung shortcut papunta sa amin kasi doon lang yung likod namin yung yung Robinson Malate. Kaya yan. Lakad-lakad muna tayo dito. Yan. Actually, this is my first time mag-vlog into public eh. Tingnan natin. So, how's my experience? So, by the next clip, doon na po tayo sa Kalaw. Bisitahin po ito doon si Pinoy Agimat. Para naman kahit paano ay makakuha pa rin tayo ng clip sa kanya kasi almost 2 weeks or magko 2 weeks na kaming hindi nagkikita ni Pinoy Agimat ng Kalaw. <laughs> Okay. So, kakaiba tong experience ito dahil usually hindi naman ako nagbablog sa labas. Then, ano ba?
Dala ko lang dati DSLR na malaki. Mabigat yun. So ito yung gagamitin nating pang-vlog. Mamaya kay Pinoy Agimat. Okay, mamaya. May mga nabibili dito ng mga watch. Ito sa UN. Napakainit ang panahon ngayon. Yan. Dito pa rin tayo sa Orosa Street. Patawid na tayo. Yung next na street na, yun na yung Kalaw, Manila. So, doon na yung mga, ano, mga tambayan ng mga seaman. Ayan. Usually, nung mga nakaraang buwan o nung 2019 is yun yung mga lagi kong kino-content, mga documentaries, mga interview sa nila. Well, pwede din siyang magawa sa kapag medyo okay-okay na yung panahon. Kasi ngayon, pandemic pa rin eh. Mga master, no? Dito na po tayo sa Kalaw, Manila. Ito na po yung mga brother po natin ng mga Pinoy Agimat. Yan sila, no? Kaya lang, kuya.
No, ako po si Ronelo Saloprania. Magandang hapon sa inyo dyan.
Yan.
Mga kabayan ko, mga sa Kabikulan.
<laughs>
Nandito na ako ngayon. Pinoy Agimat na ako ngayon. Duterte ako ngayon.
Duterte supporter.
Ito, ito, ito. Ikaw naman, tol. Ikaw naman, tol.
Ano naman yan?
<laughs> Magkuwang ka lang. Magsabi ka lang.
Yan, wala pa naman si Master Agimat. Kaya nakatambay muna kami dito sa Asia.
Malay mo, mayroon tayong mga pagkwento.
At mga anong oras daw darating si Pinoy Agimat?
Parating na.
<laughs> Nararamdaman na namin yung aura ni Pinoy Agimat eh. Darating at darating na.
Parating na, kung hindi mga alas 6, alas 7 ng gabi.
<laughs> Ayan. So ngayon, ang mga schedule ng gamutan dito, tandaan nyo mga ano no, mga kamaster no, is
Alas 2 ng hapon.
hapon hanggang alas 5.
Hanggang alas 5 na po yan.
At saka ano, every Tuesday at Friday.
Friday.
Ayan. At bumili kayo ng puto kapag pumunta kayo dito, hindi kayo magugutom mga kaibigan.
May pagkain po tayo dito. Ito po ito. Oh. Marami tayong pagpipilian. Mga kabayan, tuloy lang natin yan. Sa ating mga sarili, kailangan magpasalamat tayo sa sarili natin kahit na ganitong pamumuhay natin.
Ayan.
Kailangan nating maging malakas at maging matatag. Sa lahat ng bagay, dapat pag-aralan na natin ang buhay natin kung paano tayo mabubuhay sa pang-araw-araw. Tulad ko, kahit mabigat ang aking ginagawa, nandito pa rin ako. Ito ang kasiyahan ko eh. Hindi naman tumawala eh.
So karangalan niya pagbebenta ng puto, diba?
Karangalan ko ito eh.
Nakakatulong ka sa mga nagugutom.
Napapasalamat ako dito dahil kahit saan ako mapunta, kasama ko ang Ang Ama, ang Panginoon.
So yan, no. So sa mga nanonood po diyan, pwede kayong tumambay dito sa dito sa Kalaw. At marami kayong mga magiging kaibigan dito at mga kwentuhan tungkol sa inyong mga agimat. Wala pa si Master Pinoy Agimat kaya hintayin namin siya.
Ikaw na, tol. Okay na naman, tol.
Eh ngayon sasaglit pa naman ako.
Oo, tol. Par. Si Otol, tol.
Ayan. So kuya, ano masabi mo kuya?
Ano ka lang, kumusta ka lang, tol? Kumusta? Kumusta? Kumusta?
<laughs> Yan. Nakatambay na kami dito, pinihintay namin si Pinoy Agimat. Maya maya darating na yon. Tayo natin. Hey, dito tayo ngayon sa ano, ito yung location kung saan nyo napapanood yung mga Pinoy Agimat na ginagawa kong series doon sa aking channel. Wala pa si Pinoy Agimat ng Kalaw eh, kaya yung mga iba itong mga member ng ano ng Haring Bakal, sila ay nakatambay na ngayon dito. Usually mga Haring Bakal ang mga tumatambay dito ng mga antingero. Yan ang mga Haring Bakal sila. Yan. Sila yung may mga kaalaman sa mga bertud, mga may alam sa mga misteryo ng mga anting-anting, mga dasal, mga orasyon. Kaya kung kayo ay may mga dalang mga gamit diyan na mga anting-anting at gusto nyong malaman kung ito ba ay buhay, ay magpakonsulta lamang kayo dito sa ano, sa Kalaw at hanapin niyo lamang sila. Yan, yung mga Haring Bakal. Nagagathering sila dito sa Kalaw. Malapit to sa Jollibee. Ayan, tumawid lang ako sa ano, sa Orosa Street at makikita niyo natin itong punong to. Yan yung punong yan, diyan lagi sila nagagathering. Yan, nagano sila. Nagagathering ngayon sila. Yan. Wala pa si Pinoy Agimat eh. Kaya maya-maya hintayin natin. Hintay-hintay tayo kay Pinoy Agimat. <laughs>
Ayan ah. Ayan. Tingnan mo.
Kumikintab.
Oh. Naging ganyan siya. Hindi katulad yung isang, ano, yung ordinary siya na one eye. Basa siya. Ang pagkalangis niya basa, di ba? Tingnan mo yung may halo na himag. Himag, mixed himag. Oh.
Kaibigan, no, nandito pa rin tayo sa Kalaw, Manila, kung saan ay natatagpuan natin yung mga antingero ng Manila. At ngayon kasama natin si Kuya. Kuya, magpakilala ka, Kuya.
Ako si Bimbos Crocs. Yung nasa YouTube channel ng Bimbos Crocs.
Yan. So ngayon, Kuya, ano ba yung mga laman ng mga channel mo para malaman din ng mga subscriber natin dyan?
Okay, ako nanggagamot ako ng libre, walang bayad. May singko, hindi ako tumatanggap ng donation.
Oo. Eh, saan ka ba matagpuan, Kuya, kapag may mga pwedeng magpagamot dyan, mga ganyan?
Ako doon lang ako sa may ano, dagat-dagatan, Panigi. Sa kantong-kanto, sa police station ng Dagat-dagatan, Panigi Street, Barangay 14.
Mm. Mm.
Doon lang ako.
So, Kuya, ano ba yung mga ginagamot mong mga ano, mga para malaman nila, mga sinasaniban ba or
Caloocan na Caloocan. Yung mga nasasaniban, mga nakukulam, mga nababarang, Mga naengkanto, lahat naman lupa, duwende. Yan, nagagamot ko yan.
Ah. So nagtatawas ka rin pala kuya, yung mga kulam na mapaalis yung mga kulam-kulam na yan.
Ay, kikimpid lang sa atin yan, napapalayas ko yan.
<laughs>
<laughs> Kakanta ng bahay kubo yan. Pag nahuli ko yan.
So kuya, ba't kayo nandito ngayon sa ano, sa Kalaw, Manila?
Eh, punta ko dito sa kaibigan ko si Pinoy Agimat eh. Wala pala eh.
Hindi, maya-maya darating na yon kasi napakaraming mga order ng Pinoy Agimat kaya umabot na ng Luzon, Visayas, Mindanao.
<laughs> Yung mga gamit ko sa kanya galing eh.
<laughs>
Kay Pinoy Agimat eh.
Ayan. Kaya kuya, sa mga ano diyan, sa mga nanonood ngayon ng mga dito sa DasmaCalubayan, is please subscribe na kay kuya. So kuya, ano ba ulit yung YouTube channel mo?
Oo. Bimbos Crux. BIMBOSS CRUX. Bimbos Crux. Sa YouTube channel ko.
So yan no, para marami rin kayo matutunan din doon ng mga kaalaman.
Oo, marami akong may tuturo.
Ayan, at pwede rin magpagamot.
Okay, di, libre, walang bayad.
Ayan.
Kahit donation, di ako tumatanggap.
So please subscribe
Bimbos Crux.
Bimbo's Crux. Ayan, bye. <laughs> Ayan no, marami tayong na-meet doon sa ano, sa dito sa Kalaw ng mga antingero. Pero hindi dumating pa rin si Pinoy Agimat. Pero alam ko darating pa rin yon si Pinoy Agimat, kaya lang malilate na tayo doon sa isa pa nating meeting place na doon sa Navotas. Kaya ngayon ay doon na tayo pupunta sa Navotas para naman ma-meet natin ang mga rapper doon na mga Armado music video. Kaya itong tinatawag ko ngayon, ito pa rin yung Kalaw, papunta to sa Taft. Yan. Doon sa UN, sasakay na tayo ng LRT. Yan. Okay. So abangan nyo mamaya, nasa na tayo ngayon, nasa Monumento. Lakad pa rin tayo dito sa, ano, sa Kalaw. <laughs> Ayan po mga kamaster, no? Nandito na po tayo sa Navotas. Yan, sa tapat tayo ng Tuazon. At dito natin kikitain sila Sir Mark. Yan, sa mga taga Navotas yan, shout out sa inyo. Yan, minsan lang tayo nakakapunta dito dahil dito rin namin sinut yung music video ng ano, Basta't Kasama Kita. Yan, sa Navotas. Yan, so tetext na natin si Master Mark Ray dito sa Tuazon para atin siyang masalubong. Okay? Okay.
Ayan mga kamaster, no? Kasama natin si Master Ray. Yes, Mark Ray. Saan ba tayo?
Dito tayo sa Tuason Street, sa siyudad ng Navotas.
Ito yung baluarte ni Sir Mark eh.
Yon, welcome, welcome.
Welcome to Baluarte. Yan. At syempre, ang gagawin natin ngayon ay mag-pre-prod ng anong music video yun?
Para sa music video ng Armado 2.0.
Ayun. Oo, Armado yan, no?
Ayan, abangan natin yan.
So, nakasama natin si Sir Mark kung namumukhaan nyo sa music video ng Basta't Kasama Kita.
Basta't kasama kita, yon.
Yan.
So, may bago na ng mga abangan mula sa Kartada 9. Siyempre kasama natin dyan ang ano.
Berdeng Kahoy Production.
Yon, yon. Berdeng Kahoy Production.
Saan ba tayo? Saan ba tayo ito? Dito? Oh, mamika na tayo.
Oo, dito tayo.
So, mamaya ay doon na tayo sa bahay magmi-meeting, okay?
Peace out!
<laughs> Mag-vlog. Yo, what's up? Uy, naman sa YouTube channel ko.
Hello, basta kayo dyan.
<laughs>
Pump lang.
Oh, marami pala mga vlogger dito na mga taga sa Navotas, Tuazon. So, shoutout sa mga taga Tuazon, Navotas.
Shoutout din sa inyo.
Yan. <laughs> Start na kami ng pre-production stage. Yan. So, kailangan namin pag-usapan yung magiging initial meeting, and then yung magiging contract sa music video, costing, and everything para maging possible na ang Armado. Ito, no, Armado. Yeah, yan yung gagawin namin future music video. Under Berdeng Kahoy Production, okay? So, shoutout ka sa vlog ko.
Shout out!
Shoutout!
Shoutout sa lahat na sabi mo. Shoutout sa lahat ng mga friends. Sabi mo.
Wala ka lang, walay.
Hi! Hi, my name is Basti. Sabi mo.
<laughs>
Ganyan.
Papakat lang daw siya ng hair kung pakukulayan ko ng pula.
So, sabi mo, ilang taon ka na?
Kios kasi pumantay na eh.
Oh, ilan yan?
Ginupitan mo na.
Hindi. Ayaw nga magpagupit, kaya nga humaba ng gano'n kasi takot sa barbero.
Oh. Hi, guys!
Takot sa clipper.
Yan, si Basti, no?
Noon, nung una, pahirapan, umiyak na umiyak.
Yan.
Kaya buhat noon, nadala.
Gwapo din.
Hindi na, pinagupitan hanggang humaba na.
Manang-mana sa tatay. Yan, gwapo din, gwapo. <laughs> So, yan guys, kompleto na ang mga armado sa gagawin music video. So, pakilala ka, kuya.
Ha?
Pakilala ka.
What's up? Magandang gabi sa inyo lahat, mga kapatid. Happy viewing. <laughs> Maning Bagsik nga pala.
Sabi mo, please subscribe. Yan.
Please subscribe. Anong pangalan?
Sa DasmaCalubayan YouTube channel.
Yan, kay Direk. Yun.
Sa Berdeng Kahoy Production din, syempre, diba? Kaya abangan nyo rin yung music video ginagawa namin. Yan, si Sir Kyle, kailang busy-busy pa. <laughs> Nanahimik kanina pa. Ah, si Sir.
Magandang gabi.
Ah, yan din yung gaganap na bossing na papatayin nila. Handa ka na bang maging bossing ng mga mafia?
Magandang gabi. May naano lang eh. Nasungkit lang ako eh. <laughs> Hindi ba alam talaga yung role eh.
O, Sir Mark, saan tayo?
Ay, lipat lang tayo sa may taas.
Ayun, sa taas tayo mag, ano.
Dadaanan natin sa mabuting usapan.
Sinasabi, lahat ng pre-prod na nadaanan ko, laging may ganito eh. <laughs> Let's go.
Ang Legion, hindi na-upload na ata eh.
Yan, lumipat po kami ng location.
Ngayong gabi? Oo.
Umabol lang si Sir para lang sa
Eh, panay ano nga, panay usap-usap doon sa GC. Hindi naman ako makano, busy talaga.
storyboarding. And yun mga kaibigan, tapos na ang ating araw ngayon. <laughs> Nandito pa rin tayo sa Navotas, di ba tayo nakaka-uwi? <laughs> Yan pa rin sila oh.
Yes.
<laughs> Yan, kami ngayon.
Mahaba-haba pa po ito.
Mahaba-habang botehan. <laughs> At abangan nyo yung mga music video yung gagawin namin kasama to si Sir Kain. Si Sir Kain. Ang title nito is Armado.
Local to, pre.
Napaka-unique nitong music video yung gagawin namin dito, which is syempre ayoko pang i-spoil eh.
Local.
Ayoko pang i-spoil yung mga pangyayari, pero abangan nyo na lang. Okay? So mga kaibigan, kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, no, hanggang dito lang muna ang ating video vlog.
Click here. Click here. Click here.
Click here. Mga wishers, <laughs> click here. And by the way, see you in the next adventure. Bye-bye! Kasi Big Boss. Bye-bye!